Sa mga nambabash kay Mona, mga p*** nyo, ang lala ng mga basher, napaka-bitter nyo sa buhay, napaka-pangit siguro ng buhay nyo para mangsaktan ng ibang tao na wala namang ginagawa sa inyo. I hope karma gets you.
Viral ngayon sa social media ang actress-vlogger na si Ivana Alawi matapos na ibahagi niya sa kanyang YouTube channel ang nangyari sa kanyang buhay na inilarawan niya bilang pangalawang buhay niya. Maliban dito, hindi rin naiwasan ni Ivana na murahin ang mga nambash kay Mona, bagamat aniya hindi pa siya one hundred percent recovered mula sa pinagdaanang sakit. Nitong mga nagdaang linggo ay makikitang nagpost si Ivana patungkol sa kanyang pagkakaospital sa hindi niya binanggit na dahilan. Ngunit mapapansin sa kanyang post na tila seryosong health condition ang hinaharap niya dahil aniya sa kanyang post ay tila kakalabas lamang nila ng ospital, ngunit muli nga siyang ibinalik dahil hindi pa nga raw totally nakaka-recover ang kanyang katawan. Pagsasalaysay ni Ivana sa kanyang YouTube channel, nagsimula raw ang kanyang sakit dahil sa problema sa kanyang ovaries na nung una ay binaliwala lamang niya. Binanggit din ni Ivana na may P C O S siya, ngunit hindi malinaw kung nakaapekto din ba ito sa malalang pinagdaanan niya. Kwento pa niya, nagpadala na umano siya sa ospital nang maramdaman niyang tila hindi na niya kaya dahil hirap na nga raw siyang makatayo at makahinga. Nang i-check siya ay may nakitang fluid sa kanyang tiyan na nagsanhi ng paglaki nito na aniya ay para bang limang buwang buntis siya. Habang tumatagal din umano ay nararamdaman niyang tumitigas ito, kaya naman nag-alala na siya ng husto, lalo't hindi na rin umano siya makahinga ng maayos dahil tumataas na umano papunta sa kanyang lungs ang tubig na tila nga raw pakiramdam niya ay nalulunod siya. Kaya naman labag man umano sa kanya na magkaroon ng peklat sa katawan, ay pinilit na niya ang doktor na butasan siya upang matanggal na ang tubig sa kanyang tiyan at makahinga na rin siya ng normal. Matapos nito ay kagad din umanong umayos ang paghinga niya, bagamat sa dalawang litrong fluid na nasa tiyan niya isang litro pa lamang umano noon ang natatanggal sa kanya. Gayunpaman, laking ginhawa na raw ang naramdaman niya pagkatapos ng ginawang proseso. Sa ngayon ay unti-unti pa umano siyang nagre-recover mula sa pinagdaanang sakit, ngunit dahil sa mga bashers ni Mona ay hindi nga niya naiwasang mapamura at ipakita ang kanyang galit upang maipagtanggol ang kapatid. Ani pa ni Ivana, sa mga nambabash kay Mona, mga p*** nyo. Kasi imagine nyo sa ganong pain sumusuko na ako sa life, eh mas matindi naman yung pain niya. Tapos ibabash-bash nyo yung bata, may sakit na nga yung tao. Tapos gaganon-ganon ninyo, ibabash nyo, get a life. Napakapangit nyo kasi, kaya kayo nambabash. Kung gusto nyo mambash, sa akin na lang kayo mambash. Siguro malungkot lang kayo sa buhay nyo.
Imagine nyo, siya she's fighting for her pain. Ang lala ng mga bashers. Napaka-bitter nyo sa buhay. Napakapangit siguro ng buhay nyo para saktan ng ibang tao na wala namang ginagawa sa inyo. I hope karma gets you.